Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION tuwing Linggo, alas tres ng hapon sa D Z R H T V.
Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Para sa D Z R H T V, ito po si ROVHIC MANUEL at sabay-sabay tayong matuto sa EXPERT'S OPINION. Magkakaiba ang paraan ng pagpapalaki ng mga magulang sa kanilang mga anak. Ngunit sa isang bagay ito nagkakasundo, ang kagustuhan na mapalaki ito ng malusog at mailayo sa sakit. At sa pagkamit nito, alam nyo ba na malaki pala ang maitutulong kung pahihintulutan ang mga bata na maglaro sa labas, sa initan at maging sa putikan. Ang paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Paglalaro ng mga bata sa putikan may benepisyo sa kanilang paglaki, ayon sa pag-aaral. Paniguradong lahat ng magulang nais na matiyak ang magandang kalusugan ng kanilang mga anak. Kaya pagdating sa paglalaro ng mga ito, ang laging unang tugon ay huwag hayaang makalabas, madapa o humawak ng maruruming bagay ang mga ito. Bagamat mas mabuti na rin ang nag-iingat, nakabubuti pa rin pala kung hahayaan ng mga ito na makiisa sa kalikasan. Ayon nga sa isang pag-aaral, ang paglalaro ng lupa at paglalaro sa putikan ay may benepisyo sa pisikal at emosyonal na aspeto ng kalusugan ng mga bata. Sa katunayan, ayon sa Mayo Clinic, ang labis na kalinisan pangaraw ang mas nakadadagdag ng tsansa ng pagkakasakit. Habang iyong mga na-expose sa household germs katulad ng mga alikabok, balahibo ng mga hayop at hangin sa labas ay may mas mababang tsansa na mag-develop ng allergies, hika at iba pang sakit. Dahil ang mud play ay may dalang beneficial germs na nagpapalakas ng immune system ng mga bata. Bukod pa rito, nakatutulong din ito sa pagdevelop ng kanilang pagkamalikhain at imahinasyon dahil sa koneksyon na nabubuo nila sa kalikasan. Tumatalas din ang kanilang sensory skills na kalaunan ay nakatutulong din sa pagpapabuti ng kanilang problem-solving skills. Kaya naman tips from the expert, let them play sa putikan tulad ng pagmamold nito, paggawa ng castles, racetrack sa laruang sasakyan at marami pang iba. Ngunit paalala pa rin ng mga eksperto sa mga magulang, magkaroon pa rin kayo ng mud rules tulad ng huwag pagkain nito. Ngunit paalala pa rin ng mga eksperto sa mga magulang, magkaroon pa rin kayo ng mud rules katulad na lang ng pagsaway na huwag kainin ng mga lupa o putikan at pagbato nito sa mga kalaro.
Isa ka ba sa mga naniniwala at umaasa na kapag kumain ka daw ng kambal na saging ay magkakaroon ka rin ng kambal na anak? Nako, ayon sa mga eksperto, wala pala itong kaugnayan at hindi maaaring gawing basehan upang magkaroon ng kambal na anak. Ang paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Pagkain ng kambal na saging, walang koneksyon sa pagkakaroon ng kambal na anak, ayon sa eksperto. Ang tsansa ng pagkakaroon ng kambal na anak ay nakabatay sa genetics o family history at ilang mga salik gaya ng kapaligiran at kalusugan ng magbubuntis. Bukod dito, mayroon din namang mga medical treatment tulad ng I V F o in vitro fertilization. Lahat ng ito kung hindi natural na paraan ay may siyentipikong proseso na sadyang gagastusan kung gusto ng mag-asawa ng kambal na anak. Pero ang marami ang hanap ay paraan na abot kaya. Kaya naman ang ilan sa prutas kumakapit. Marami ang naniniwala na ang pagkain ng kambal na saging ay may koneksyon sa pagkakaroon ng kambal na anak. Ayon kasi sa mga matatanda, mahahawa raw ang magbubuntis sa saging o yung tinatawag nilang paglilihi. Ngunit ayon kay Doctor Ryan Arby, isang obstetrics at gynecology, ang pagkain ng saging ay walang koneksyon sa pagkakaroon ng kambal na anak. Ang saging ay isa lamang sa mga pagkain na nakatutulong sa malusog na pagbubuntis. Isa lamang itong good source para sa mga pregnant mother. Ngunit wala itong taglay na magdaragdag sa pagbubuntis ng kambal. Isa lamang itong myth o isang pamahiin. Kaya naman sa susunod na makakakita ka ng saging na kambal, huwag nang umasa o matakot na baka ito'y maging sanhi ng pagkakaroon ng kambal na anak. Marahil marami ng haka-haka patungkol sa panganib na dulot ng paggamit ng deodorant. Isa na nga dito ay ang paniniwala ng pagkakaroon ng breast cancer dahil sa labis na paggamit o paggamit mismo ng deodorant. Nako, ito naman ang mariing pinabulaan ng mga eksperto. Ang paliwanag dyan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Paggamit ng deodorant, hindi totoong dahilan ng pagkakaroon ng breast cancer ayon sa eksperto. Ayon kay Director of Medical Content for the American Cancer Society, Ted Gansler, walang ebidensyang nagpapatunay na ang paggamit ng antiperspirant o deodorant ay nagdudulot ng breast cancer sa mga kababaihan. Ayon sa Mayo Clinic, ang breast cancer ay nagsisimula sa paglaki ng cells sa breast tissues kung saan ayon nga sa World Health Organization, ninety-nine percent sa populasyon na risk dito ay ang mga kababaihan, habang zero point five to one percent naman ay mga kalalakihan. Dagdag pa ng W H O, karaniwang factors na nagpapataas ng tsansa na magkaroon ng breast cancer ay ang edad, obesity, labis na pagkonsum ng alkohol at paninigarilyo, radiation exposure, at maaaring namamana rin.
Ilan nga sa mga sintomas nito ay ang pagkakaroon ng bukol na kadalasan ay sa dibdib, pagbabago ng shape o appearance, at iba pa na nagkakaiba-iba, depende rin sa mayroon nito. Kaya naman ang paggamit ng deodorant o antiperspirant ay ligtas. Wala napatunayang kaso na nag-uugnay dito sa pagkakaroon ng breast cancer. Ngunit paalala pa rin ng mga eksperto, lalo na sa mga kababaihan, ugaliin pa rin i-check ang inyong mga sarili. Kung may sintomas mang makita o maramdaman, ay agad na magpatingin sa doktor at panatilihin ang malusog na pangangatawan. Karaniwan na sa ating mga Pilipino ang kumain o ang pagkahumaling sa mga maanghang dahil madalas natin itong sinasangkap sa ating mga kinakain, ngunit hindi lamang ito basta pampalasa, kundi may mga nakakagulat palang benepisyo ito sa ating kalusugan. Ang paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Benepisyo ng pagkain ng maanghang, alamin. Isa ka ba sa mga mahilig kumain ng sili o mga pagkaing maanghang? Alam nyo ba na bukod sa pampagana at dagdag pampalasa ito sa ating pagkain, ay may benepisyo pa pala ang maanghang sa ating katawan? Ayon sa WebMD, maraming benepisyo ang makukuha natin sa pagkain na maanghang, tulad na lamang ng pampalakas ng ating immune system dahil sa taas ng vitamin C content nito na mas mataas pa kumpara sa orange fruit. Bukod pa rito, ang pagkain na maanghang ay nakatutulong rin na makapagpabawas ng timbang at mapigilan rin ito ang pagkakaroon ng heart disease at diabetes. Ayon naman sa Healthline, nakatutulong rin ang spicy foods sa pagpapabilis ng ating metabolism at mapabagal ang ating appetite. Lumabas rin sa pag-aaral ng Harvard and China National Center for Disease Control and Prevention twenty fifteen, ang pagkain ng spicy food ng anim hanggang pitong beses kada linggo ay nakapagpababa ng mortality rate ng fourteen percent. Ngunit paalala pa rin ng mga eksperto, lahat ng sobra ay masama pa rin. Mayroon pa ring epekto sa ating katawan kung masobrahan sa pagkain ng mga maanghang. At ang susi nga sa pagkakaroon ng malusog na pangangatawan ay ang pagkakaroon ng balanseng pagkain, regular na ehersisyo at pagkakaroon ng sapat na tulog. Isa na sa mga paniniwala kahit noon pa na kapag daw tayo ay bagong kain, kapag daw tayo gumagalaw, tumatalon, ay magkakaroon daw tayo ng appendicitis. Bukod dito, ang pagkain rin daw ng buto ng kamatis, pipino at bayabas ay isa raw sa mga sanhi ng pagkakaroon nito. Ngunit ano nga ba ang masasabi ng mga doktor at siyensya rito kung ano ang katotohanan sa likod ng appendicitis? Alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Mga maling paniniwala sa pagkakaroon ng appendicitis, alamin.
Karaniwan na sa mga Pinoy ang magkaroon ng maraming mga paniniwala, lalo na sa mga karamdaman. Isa na nga ang pagkakaroon ng appendicitis kung saan maaari raw itong makuha dahil sa paggalaw, pagtalon matapos kumain o di kaya ay mula sa pagkain ng mga buto ng kamatis, pipino at maging sa bayabas. Ngunit bilang pagtatama sa mga paniniwalang ito, ayon sa Johns Hopkins Medicine, ang pagkakaroon ng appendicitis ay sanhi ng iba't ibang uri ng impeksyon katulad ng virus, bakterya at parasite sa ating digestive tract. Ang appendix ay ang hugis daliri na organ na matatagpuan sa cecum o unahang bahagi ng ating intestine. Nangyayari ang appendicitis kapag ang tubo na nagdudugtong sa malaking bituka at appendix ay nabarahan. Karaniwang sintomas nga nito ay ang pamamaga at pagsakit ng ibabang kanang bahagi ng ating tiyan at mararamdaman ang pagsakit kapag gumagalaw, umubo, bumabahing o simpleng paghawak sa apektadong bahagi. Paalala ng mga eksperto, ang appendicitis ay delikado at seryosong sakit na nangangailangan ng agarang lunas. At kung makaranas ng mga sintomas na ito, maiging magpakonsulta agad sa malapit na doktor sa inyong lugar upang maagapan ang posibleng dulot nito sa kalusugan. Agapan na agad bago pa lumala. At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ng mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. At nabigyan rin namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli, ito si ROVHIC Manuel. Samahan niyo akong muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION.